So, yun nga mga idol, good morning. Magandang araw sa inyo. Bali, nandito ngayon tayo sa Kekchi, Hungary. Bali, alam niyo na kung anong ganapan ngayon. Bali, tayo ay magre-remit ng ating charan, ating lata. Yes po mga idol, bali ito yung mga nakarang araw. Bali, linggo, tinatamad ako mag-remit. Gawa ng umuulan, pati yung work schedule natin. Mga alanganing oras, kaya hindi ako nakapag-remit. Bali, <laughs> dumami ng dumami na yung aking mga tinatabi. Bali, ito yung aking pangkaraniwang ni-remit palagi. Isang malaking eco bag, tapos dalawang malaking bag ng Lidl. Yes mga idol, bali. Tapos tong likod ng bag ko, ayan. May laman din yung mga plastic bottle naman na maliliit. Yes po. Bali, i-update ko kayo pag bali papunta ako ng Tesco ngayon. Doon ako mag-remit sa pinakamalapit namin na supermarket mga idol. Bali, doon sa Tesco, bali, tatlong machine ang meron doon mga idol. So, update ko na lang kayo. Tamang hintay lang ako dito ng bus. Ayan. Bali, wala akong kasama. Ako lang mag-isa dito. Bali, ano ng oras ngayon? It's 10:41 AM na po dito. Mahangin ngayon. Naramdam na yung papalapit na winter mga idol. Mga taglagas na ngayon panahon ito. So, yun nga mga idol. Relax lang kayo. Mamaya na lang tayo sa Tesco magkita-kita. Idol, bali, kakatapos lang natin mag-remit sa tawag ito, Refont, sa Moho. Bali, maraming lokal ngayon pag maaga. Ay, tawag ito. Pag 10:45 ka na pumunta dito, alas 11 ng umaga ng Sunday. Bali, marami rin lokal na nagre-remit maliban sa mga Pilipino. Yes po. Bali, sila rin po. Bali, isang push cart din po. Yung pang shopping, ganun. Ganun sila karami. Kaya ako rin, sakto lang din, tatlo, puro inkan. Sila halo-halo. May lata, may bote. Lahat. Iniipon nila, pati yung mga ano, mapa puti o mapa mga gypsy. Nagtatabi rin sila. So yun nga, bali dito sa loob tayo ng Tesco ngayon. Bali, tamang grocery lang tayo. So yun nga mga idol. Mamaya, tingnan nyo. Tingnan <laughs> nyo pag uwi ko, may tira pa rin ako. Bali ngayong remit ko na to, bali naka 13,000 forint po tayo mga idol. Yes po, 13,000 forint po ang ating narimit ngayong buwan na to. So update ko kayo. Road to ano tayo? Sabi natin 60K kahit papaano hanggang December.
Or 80k or 100. Bahala na. Kayo na bahala mga idol. Mamaya na lang ulit. Mga idol, bali ito. Kakauwi ko lang. Galing Tesco. Ito, nakapag grocery tayo kahit papaano ng kaunti. Mga prutas-prutas, saging, tapos patatas, tapos mga vitamins natin. <laughs> Yun. Nakakuha tayo ng 13,000 forint mga idol. Yes po. Tapos ngayon, may tira pa ako dyan sa bahay. Papakita ko sa inyo mamaya, maya, maya. Ay, in-update ko lang. Ha, wait lang, papakita ko sa inyo. So yun nga mga idol, bali nito sa bahay. Yung sinasabi kong may tira pa ako. Bali yung tira ko, ayan pa. <laughs> Dami pa sila na. Ayan, ayan. Ayan. Bali, nangongolekta na rin ako ng malalaki. Maliban sa mga maliliit na bote, ayan, lata. Hindi mawawala yan. Tapos yung pangkaraniwan kung tatlo palagi dinadala, nandito pa, inaayos ko pa. Bali, hugasan ko yung eco bag na yun para magamit ko ulit at ma-recycle. So, yun nga mga idol. Naka 13,000 mahigit tayo na forint sa pangolekta ng lata at bote-bote. So, kayo mga idol dyan, pagpatuloy nyo lang. Huwag kayo maano ng diskarte. Hayaan nyo sila. Bahala sila sa buhay nila. Kayo mga umiinom ng mga tubig dyan, gumagamit kayo ng mga plastic bottle, recycle nyo lang, recycle. Suggestion ko sa inyo, imbis na ibigay nyo sa tropa, kayo rin mangolekta para kahit papaano yung iniinom yung tubig na plastic bottle, na-recycle nyo lang din, di ba? Nabebenta nyo. At least nakakatipid pa kayo, di ba? Ganun. Sa mga tropa naman, mga lata, pagpatuloy nyo lang yan. Walang masama. Yung ibang lokal kasi tinatapon lang, bahala sila, wala silang pakialam. Kaya, kunin nyo na lang, di ba? Ganun lang kasimple. So, yun na mga idol. Like, subscribe, don't skip ads. Kainlog TV, hello sa iyo. Shout out. <laughs> So, yun na mga idol. Bye-bye.